Meron tayong order sa Shein at na-deliver na siya. Ayan, bubuksan natin guys. Samahan niyo ako. Meron akong order sa Shein. Mga polo shirt pang opisina. Buksan natin at uh, tingnan natin. Kaya sa Shein ako nag-order guys kasi hindi naman ako mahilig sa branded na damit. Pang trabaho lang naman, pang arabas ba sa araw-araw. Kasi yung mga damit kong na polo shirt, eh, luma na. Kaya order tayo sa Shein ng mga mura. one hundred riyals guys. Apat na damit na. one hundred riyals. Tingnan natin guys. Buksan natin. One, polo shirt, black. Polo shirt, gray. Polo black. Ito, ibang kulay, parang gray na dark. At uh, mahilig kasi ako sa black guys, sa black dito. Apat, di ba?
Ginagawa mo.
Ito natin guys. Shein number one. Polo shirt. Ito siya libre, may points. Oh, ganda ng tela guys. thirty real lang to. Ito natin mamaya. Hindi branded yan guys ha. Shein lang yan. Pang Shein lang tayo guys, hindi tayo pang branded. Hmm? Ito. Maganda na rin yung tela guys. Medium size. Sa Shein. Parang siyang gray na ano, dark gray ba? Pang trabaho ba ba? Pang office. Ito, bakit hindi ko na bakit siya Shein. Oo. Maganda rin yung tela niya. Medyo manipis nga lang. Pero fiber siya. Mga simpleng plain na pang opisina. Pang trabaho ba? Ayoko nang mag long sleeve sa office. Pang apat. Black pa rin. Mahilig ako sa dark color. Ayoko ng white. Kasi okay pa rin. China. Made in China lang yan guys. Try natin. Content. Ito na muna content natin guys ha. Pagpasensya nyo na. Try natin yung damit. Ayun guys yung isa. Of course. Sakto lang siya. Sakto yung fit. Yung Shein lang. Hindi siya branded. Pero okay na din. Pang trabaho. Ito nga yung logo. Logo pa lang fake na. Okay na yan. Pangalawa. Black din guys. Yan na yung logo. Pang opisina lang to guys. Pang trabaho. Wala tayong makontent eh. Ayan guys, yung pangalawa. Ay pangatlo. Number three. Yan. Gray siya. Dark. Ano siya? Yan yung guys.
Ginagawa mo.
Yan plain. Masyado siyang plain, di ba? Ganyan lang yung ako sa ano. Ayoko nang masyadong uh, light. Masyadong maliwanag na kulay. Gusto ko laging dark. Yan.
Apat. Yan yun naman yung tatak niya guys, yung logo niya. Shein din yan guys, fake lang. Pwede na. Mura na rin siya, one hundred riyal. Uh, almost one thousand four hundred pesos. Apat na damit na guys. At uh, formal naman yung damit. Yan. Maganda naman yung damit guys. Maganda naman yung quality. So ayun guys, yun lang. Ito lang yung <laughs> ano natin, walang kakwento-kwentong vlog. Uh, pero comment kayo guys kung anong bagay sa akin sa baba. Yan. For one hundred uh, riyals, sa peso is one thousand four hundred. Yan. May four polo shirt ka na. Ayun ang pantrabaho araw-araw. So yun lang guys. And please uh, like and follow my page, Zhai Wonder. Kaya yan guys, ito muna ang vlog natin. Thank you.